Oo. Oy, oo nga, dito ka, dito ka. Dito ka. Dito ka. Dito ka.
Alright, so today, uh, good morning, good morning. Good morning po sa inyo. Shoutout po sa mga kabayan sa may Malabon. So today is uh, araw po ng uh, Sunday. So, <laughs>
Kumuha ka na dito, te. two fifty, te.
two sixty hipon.
Ilan, te?
Eh yun, two twenty oh. Marami pa to, marami pa.
Kuha ko marami.
Ito two eighty, malaki oh. two eighty.
thirty, pang jackpotan.
Kanina, magkano kanina yan?
Kanina, two sixty yan.
two thirty.
Ngayon, two thirty na lang oh. Mamaya, two hundred na lang to.
<laughs> Intay-intay tayo ng konti. Tingnan natin kung magkano.
Magkano rito? two thirty na lang, boss. Tas na yan, boss.
Hindi na yata ito aabot sa two hundred.
Ano?
two eighty ah.
two eighty.
Kukuha ka ba?
Hindi pa, hindi pa, mamaya pa.
Oo, malalaki.
Magkano mo kuya?
two eighty lang. Binigay ko na kay kuya. Sige, tanggalin mo kung ano ayaw mo.
Ganun pa rin, two eighty pa rin. May two eighty pa rin tayo. Itong ano, hipon ni Ate Pat.
Kunin mo na yan. Bukas ko na bayaran.
Hulaan ko to. Huwag ka magsasalita ate ha. two sixty. Nyek. three hundred.
Bagsak presyo na yan.
two sixty. Sige na. two sixty kasama lalag, kasama itong lamesa. Sige nga, totoo. Ah, balutin na to, two sixty. Oo na. Oo na. Ito. two sixty ayaw pa din. Lahat na kasama lamesa. Kasama lamesa.
Hindi mo na po.
Oo. Mga ilang kilo to? May lima yan, wala. Sobra. Sino ba tawag mamayang hapon sa'yo? Bukas umaga? O, sige, pwede naman, pwede naman mamayang hapon, pwede mamayang hapon, o hapon, o bukas umaga. Kuha tayo nito. Hindi ko alam kung ilang kilo to eh. Kunin na natin to. Yun, one eighty, two hundred yung yellow pin po natin. Medyo tumaas ng konti. Pero ano, Medyo okay-okay na to, one eighty. Marami ba isda sa loob kuya kagabi? Maraming isda. Hindi ako nakapasok kanina madaling araw eh. Ginagawa yung kalsada sa amin eh. Hindi ako makapaglabas ng motor. Ah, wala. Ayun, may low pressure eh. Yun ang dahilan kung bakit po minsan nawawalan tayo ng isda. Gawa nga ng uh, minsan sa panahon, no? Pag may bagyo or uh, masama yung ano, malakas yung alon. So may mga kababayan tayo na hindi naman nakaka ano, mga nakakapangisda, yung mga naglalantya. Tabasi, ayun. Tabasi, may chabeta, may uh, ayun, fifty fifty guys, oh. Din dito guys, meron tayo fifty fifty rin dito. Itong banak, ba, ang daming banak ngayon, no? Naglabasan yung mga banak ngayon. Itong maganda dito, daingin. Ito sandaan, no? Sandaan, grabe ang dami, oh. Hmm. Tapos dito meron tayong tumpukan na pusit. one hundred. one hundred tumpok, ayun guys, oh. Pwede nyo adobo to, pwede nyo uh, tawag ito. Uh, anim na piraso. O, pit, anim. O, anim guys, ang dami, oh. Anim na piraso lang, oh. Hmm. Lipat tayo sa kabila. Hmm, dito, fifty. Kasama sili. O, ayan, oh. Oh. Ang dami. Okay. Yung mga naghahanap dyan ng mga pang ano, pang uh, mami. Hey, maganda mami, oh. Mami, nilaga, o kung saan man, papaitan, pwede yan. Ay, two hundred, oh. Ganda naman ng sapsap na yan. Ay, nalaglag ate. Sumobra.
Ulam mo, ang daming ulam! Ang daming ulam!
Magkano dyan, te? two eighty. Kunin mo nga yun, Jilen. Magkano?
two eighty rin, no? two eighty. Laki, oh. two eighty guys, oh. Uy, ano ba, marami yan, ah. Ha?
Ano niya sa box ko siya kukuha?
Bukod yung benta rito eh.
two eighty yung tilapia, one twenty. Kaya ate, ayun, oh. one twenty. two sixty.
Oo, oh, pili ka na, Kuya Ed.
Ganda, two sixty, oh.
Bago yan, Kuya Ed. Malalaki pa.
Kaya nga, oh.
Ang ang two eighty talaga yan, Kuya Ed. Bagsak presyo na, Kuya Ed. Kumuha ka na.
Ang ganda ng hipon natin, two eighty, oh.
two eighty, two sixty na lang, malulutong, oh.
two sixty na lang, oh.
Bagong labas yan, oh.
Oo nga, tigas.
Malulutong yan, tay. Kahit pumili ka, pwede pwede ka pumili dyan, tay.
two sixty, oh.
Mura na yan, tay. two eighty benta, two sixty na lang. three hundred pa kaninang madilim yan, tay.
Sandaan na lang kuya, sandaan.
Hmm, ganda ano.
Sandaan, sandaan. Sigang sabi siya, adobo, pwede adobo yan.
Ito maganda oh, two sixty oh.
No, ayaw mo pa? Ano kuya, sandaan, dami oh. Dalawang kilo na yan.
two sixty. two fifty oh. two fifty kaya ate, may two fifty tayo. At meron din tayo ninety, gulyasan, one hundred ten, ayun oh. Uy, dami yung gulyasan ngayon ah. Gulyasan one thirty at yung itong uh, tawag dito, para siyang uh, uh, one ten. Ito, one ten, one ten, one ten. Ayun, malaki. Ito maliit. May medium at saka may malaki. Ayun. Ito, two ten. two ten. Magkano dyan, kuya? two eighty. two eighty, tapos meron tayong eighty na na silinyasi. one hundred yung uh, dilis. Dito sa kabila, meron tayong one hundred ten tilapia. Ayun, oh, kay kuya. one forty yung piraso. one eighty yung ano. Ate. Okay, ate po, ito two eighty isang kilo. Ganda, ang laki oh. Ano ba? Ang lutong pa.
Maluluto ko lang kuya Ed, gumawa ka na.
Mm. two eighty, ang ganda oh. Alright, so meron tayo dito ng uh, tilapia, no? Itong uh, fifty lang guys, oh. Grabe oh. Mm, fifty. Ilang piraso to? Ah, uh, two, four, six. two, four, six. two, four, six. Tama, two, four, six, seven. Yung iba, pito. Yung iba, anim. Ito, fifty lang guys. Oh, meron tayong eighty na gulyasan dun sa dulo. Ayun, oh. eighty lang. Hmm. eighty at saka tilapia na fifty. Oh.
Pwede na yan?
Mm, two hundred malaki. Ito, one twenty oh, pagi oh. one twenty pagi. Oh, so mga mahilig sa pagi po dyan, no. two hundred gulyasan. Hmm, one hundred tumpok oh.
one hundred na lang, one hundred.
Hmm, one hundred tumpok, tatlong piraso, may apat na piraso. At may pang-okoy doon na fifty, ayun oh.
Sandaan na lang tumpok niya, no?
So mga naghahanap ng pang-okoy, meron tayo rito, fifty fifty lang, ayun oh.
Eh, sangan mo.
Ayan, sa mga, mga naghahanap ng pang-okoy, meron tayo pang-okoy rito ha. Kasi nakaraan may nagtanong sa atin kung may pang-okoy eh. Ito po meron dito, two hundred twenty per kilo. Ayan. At meron tayong uh, eighty per kilo na alamang. At syempre may tawilis na fifty. At yung papakol na one twenty. Ayun oh. Hmm. Sandaang kilo, gulyasan. Guys, ayun oh. Ayan guys, marami tayong pang-okoy. Ito pang-okoy din to oh. fifty lang oh. Maliit lang kaya medyo malambot po ito. one forty per kilo, ayun oh. Bangus, two twenty ang per, uh, per peraso. Pero malaki to, grabe laki oh. Ito. one twenty ang ano, itong uh, tag dito. Uh, scallop. Tumpok ng uh, tahong one hundred. Eh, may pating. Kaya magkano pating, no? one hundred?
one fifty lang.
Ah, one fifty tumpok, ayun oh.
Tatlong piraso.
Ayun, pati dito sa kabila one fifty. Ayun oh. May pating. Ayun. Kaya magkano kaya? two twenty. fifty kalahati.
Oo.
Oh, ayos, may panalong ano. May halong ano. May halong para sapsap.
Sigang lang na gulay, ayos po.
Ay, magandang halo, maganda naman sama to kuya. Ganda oh.
Sinigang na gulay.
fifty lang, no? fifty lang, no? <laughs> Ito, two sixty, oh. Ayun ay.
Oy, paspas, Gary! Paspas!
Uy, two sixty, oh.
two sixty.
Ote!
two sixty!
two sixty.
two sixty, boss!
Uy, grabe na yan, oh.
Bonus tayo kasi linggo! Sunday night! <laughs> Masaya bawat Pilipino pag ganitong araw, Nay!
two sixty, two sixty, oh.
O, twenty pesos lang.
Si Goliath pala yun, bumubusina.
Grabe, two eighty, oh. two eighty yung sapsap, ang ganda.
Ta, dalawang five ta.
So yan, two sixty na rin.
Wala na, wala na tayong gagawin.
Oo. Sa kabila, na na rin, bomba na rin. Ito yung sa pag nagbombahan na.
Kung malakas ka sa akin. Kita.
Eto. Nagkabombahan na dun eh.
Saan niya?
Sa kabila.
Bombahan na.
<laughs>
Iyaman sila dyan. Tao dito, safe ako.
Oo.
Kaya sa Pereira.
Magkakatabi kasi.
Doon.
Dito sa kabila.
Abu!
Eh, maganda swahe, no?
Maganda to pag malaki.
Mm.
No? Set up mga idol.
Ay, kaya. <laughs> Ay,
Wala na ya. Kahit na na.
magkano swahe ganyan tayo?
One one four.
Sandaan one fourth, bali four hundred. Ayun, no? Ito eh, four hundred din.
O, limango.
Oo, limango.
Wala na, tulog na to.
Hindi, sa kabila marami. Kay kuya sa kabila.
Sandaan po kalahati, kuya.
Sandaan na lima, ano, talangka.
Sandaan lahat. Ano mo na yan, kuya? Wala na, yun na lang, oh.
Sa limango mo kuya? three hundred. Ba, bumaba yata ngayon. Ngayon, buhay na buhay guys, oh, three hundred.
Kuya, wala nang kasama yan. Yan na lang.
Ito guys, oh, three hundred, oh. Ang ganda, oh. May mga babae, may lalaki, and halo.
Adobo sa gata. Kain, no? Walang bawas yan?
Ito, tayo, limango tayo.
Talaga yan, kuya. Lahat na yan. Doble mo, doble mo.
Bangus na buo. Bangus? Ah, kaya may bangus, may diretso daw yung ano, buo. Malabanos buo. Wala daw kayo. Hiwa-hiwa na.
Yan, magkano alamang nyo? Ayan, no?
Tahong meron. Uy, tumaas yung tahong natin ngayon ah. Ba't tumaas?
Taas ang tao ngayon.
Ayun, mataas pala ang tahong ni Moy Moy. Tahong ni Moy Moy, eighty ang kilo.
May tao pa ba doon? O
Wala, ikaw lang may tahong eh.
ba mataas nga tao?
Oo. Ibig sabihin, hindi sila kumuha. Wala talaga.
Di ako pag di ako nagtinda, wala.
Pero kahapon ang daming tahong, no?
Oo.
Grabe, kahapon ang dami.
Nadala, nadala. Huwag ka na boss, eighty.
<laughs> Ito, eighty guys, oh. Isang kilo. At itong talaba ay sandaan pa rin, siyempre.
Siyempre.
Kahapon ang daming tahong, ngayon naman, ano, uh, konti lang. Ikaw lang may tahong eh.
Nadala yung ano, mga umani, nadala.
Oo. Bakit nagbagsak presyo kasi?
Laki ng lugi.
Nagsabay-sabay. Alright, so good morning, good morning, no? Good morning pa rin sa ating uh, mga kababayan pa dito sa May Malabon. Ito po ang update natin ngayong araw po ng linggo. So, ayan po. Ayan, oh.
Hindi ako kumakain ng ano, ng...
Mas parang wala nang laman.
Wala na, kuya, bossing eh.
Oh, ayan. So bago tayo magsara, wala nang wala nang tilapia kay ano, kay Boy Tilapia.
May nagkasap niya pag may nagpapashoutout pala.
Ha?
Shoutout daw.
Sino?
Eh, ma, ano, boss. Pangalan na.
Kay Ma'am Mirna, saka kay Sir Boy, Boyet. Eh.
Nang anong lugar?
Ng Guiguinto, Bulacan.
Ayun, so shout out po sa mga kababayan po sa may Guiguinto, Bulacan.
Salamat sa pamimili dito.
Yan.
Salamat sa Pandayo.
Yan na, yan o. So guys, nagpapasalamat.
Papanood ka daw niya yung vlog mo.
Oo, yan o, si Kuya.
Salamat sa panonood sa vlog ni Bo, ni Kuya Ed.
Yan, oo. So sa mga patuloy pong ano, no, patuloy pong uh, dumadagsa sa ating Malabon, uh, yung presyo natin ganun at ganun pa rin naman lagi.
Araw-araw lang kayo manood. Nakaraan daw yung hipon ng baba raw, ba't ngayon tumaas? Sabi ko, pwede kasi ako sa dagsa lang yung hipon.
Oo.
Sabi niya, napanood ko kay Kuya Ed, yung nakaraan ang baba ng hipon.
Totoo yun, mura talaga. Oo.
Sabi ko, eh, hindi naman kasi pare-parehas ang dating ng hipon.
Oo. At saka may panahon na nagla nagbobombahan.
Hindi pare-parehas ang presyo. Iba-iba ho talaga, galaw ho talaga.
Oo talaga, oo.
Kahit ako sa isda, ganun din naman.
Tilapia, minsan may ninety, di ba?
Oo, may sanda, may eighty.
O, tapos biglang magiging one thirty.
Talagang pabago-bago lang ang presyo.
Iba-iba ang presyo, kaya nga tayo lagi nag-update dito na sa ganun isa lang po ninyo lahat.
Ang sabi niya, nanood daw siya nung nakaraan sa'yo.
Oo.
Ano upload niya? Mamaya i-upload niya yun. Shoutout kay Bossing.
Boss, shout out po. Ayun, okay, boss. <laughs>
Kaya na. Sabi ko nga sa customer na namili kanina kay Ma'am Mirna. Sabi ko, ma'am, di ko talaga kasi pabago-bago ko talaga sa presyo.
Oo.
Kailangan. May mababa, may mataas. Tulad ngayon, linggo, walang ganong hipon. Mataas ang hipon.
Tsaka bumabase rin sa panahon minsan eh. Pag walang datingan ngayong gabi, ibig sabihin, bukas umaga mataas.
Ah, hindi, pag Sabado sa linggo, linggo talaga, sa mataas talaga kailangan.
Oo. Ayun na. So yun ang dahilan natin kung bakit tumataas ang presyo ng mga bilihin dito sa may Malabon. Kasi minsan may nagtanong sa atin kung bakit daw mahal daw ang minsan ang isda at saka hipon at saka ibang ano, seafoods. Conforme po yan sa panahon at saka po sa datingan. Yan, ganun lang po yun guys.
Nung nakaraan, dagsa, kaya mababa.
Oo, dagsa. So, eh, magbibigay lang kami ng tip sa inyo ha. Ito, tip, ito isa tip ko kuya. Pag after ng bagyo, bakit mura ang, ang isda at saka hipon? After ng bagyo.
Stranded kasi yun.
Yun. Kasi may, may nagsabi sa atin, may nagsabi sa atin, bulok daw.
Dami mga ano, ano, pal Palawan.
Hindi po bulok yun. Natulog lang po ng sa stranded. Natulog lang sa yelo.
Kasi ganun talaga, syempre pag stranded ka, wala magkukuha ng yelo.
Oo, ganun po yun.
Ganun lang talaga kala mo.
Nababad kasi ng ilang araw sa yelo. Pero okay po yung goods po yun. Wala akong problema po doon.
Kasi pagkatapos ang bagyo, kunyari bagyuan, stranded, pagtapos sa isla, no? Kasi puro stranded ang...
Oh, naiipon sila sa truck or sa roro. Oh, yan ha. Alam niyo na guys ha, kung bakit mura ang hipon at saka mahal ang mga isda minsan. Hindi po pare-parehas ang presyo. Kaya po tayo lagi nag-update na sa ganun isa, aware po lahat ng mga kababayan natin na namimili sa may Malabon. No kaya no? Para aware sila sa presyuhan. Kaya,
Tataka kung minsan mataas talaga, minsan mababa.
oo. Yun po, kaya po hindi po kami tumitigil sa pag-update na sa ganun isa, alam po ninyo yung mga presyuhan. Ayun. Okay, thank you ha. Ayun.